May Christian sa atin.
Page, nagsabi, ah, Gabriel, Anghel Gabriel, Angel Jibril sa Arabic, ah, kopya lang pala yan. Dahil sa aming Biblia, mayroong Anghel Gabriel. So sa inyo naman, Gabriel or Jibril, kopya lang talaga ang inyong Quran sa aming Biblia. Ewan ko, ang mga Christian na sobrang galit sila o, o jealous sila sa relihiyong Islam, nawala na silang tamang pag-iisip. Bakit? Hindi ba niyo iniisip din kung yan ang gawin ninyong uh, measurement sa amin? Na ang pangalan, suppose ang pangalan diyan sa Biblia, mayroon din pangalan sa amin, ay kopya. Eh bakit kayo hindi kayo nangopya? Ang Ad Adam. La, aklat ito ng mga Hudiyo eh. Si Adam. Nandiyan yan sa mga Hudiyo. Yung mga prophets, Isaiah, sila ni Jeremiah, sila ni Enoch, sila Moses. So those are Jewish, ano, Jewish uh, uh, characters. Sila ay mga propeta ng mga Jewish people. Uh, or nandoon sa aklat ng mga Jewish, tinatawag na Tanakh.
Bakit ba hindi natin maisipan na baka lang, baka isa lang ang source? Dahil may similarity, baka isa lang ang source. Ha? Nga ang sa Islam mula sa Allah, nya sa Christianity ay mula sa Panginoon o sino pa dyan.
Bakit hindi maisip ng ganyan? Bakit iniisip ninyong nangopya kami? Dahil mayroong mga pangalan dito sa Quran sa amin, nandyan sa Quran, therefore, kopya ang Quran. Di ba ninyo naisip rin na kayo mga Kristiyano, yung New Testament niyo, mga pangalan sa prophets in the New Testament, nandoon yan sa aklat ng mga Hudyo?